Medyo umuulan na naman ho dito.
Nagdulot ng pinsala sa ilang estruktura sa Aurora, Bagyong Uwan na naglandfall doon kagabi bilang isang super typhoon. Kumustahin natin ang sitwasyon doon ngayon at may unang balita live si Ian Cruz. Ian.
Yes, Igan, magdamag ngang uh, binayo ng uh, super bagyong Uwan itong uh, lalawigan ng Aurora at uh, alas nuwebe diyes nga kagabi, Igan, nang uh, maglandfall ang uh, sentro ng bagyo sa bayan ng uh, Dinalungan. Mga dalawang oras itong biyahe mula sa kinaroroonan natin ngayon na bayan ng uh, Baler. Bandang alas sais kagabi, Igan, nang mawala ng supply ng kuryente. At uh, ito yung uh, panahon na nagsimula namang lumakas ang hangin at ulan. Alas otso trenta naman nang uh, lalong lumakas ang hangin. Pagtama ng mata ng bagyo, sumisipol na ang hangin kasabay ang uh, maingay na mga nababakbak na yero at mga nililipad na bagay. Ngayong umaga naman, Igan, tumambad sa atin ang ilang uh, sira sa mga o mga sira sa mga estruktura dito sa Sabang Beach. May mga cottage na nasira sa kombinasyon ng hangin at storm surge na tumama rito. Sa ngayon ay uh, wala pa raw na paulat na major damage sa probinsya, pero ayon kay Police Major Mitch Paulino ng Aurora P D R R M O, hindi pa nila nakokontak ang mga police unit sa Northern Aurora. Mula yan, Igan, sa Dinalungan, Casiguran at uh, Dilasag. Ingad, uh, Igan, sa ngayon ay uh, makita natin ano, hindi na ganoong kataas yung uh, mga alon dito sa kanilang uh, dagat. Uh, malayong malayo yan, Igan, ano, sa naganap kahapon ano, na talagang lumalagpas dito sa kinatatayuan natin ano, yung uh, alon na siya namang sumira doon sa mga estruktura dyan sa bahagi nga ng uh, Sabang Beach. So, Igan, uh, patuloy pa rin tayong kumakalap ng iba pang mga impormasyon ukol nga doon sa iba pang mga area dito sa Aurora, lalo na nga yung uh, binabanggit ng uh, Aurora Police na hindi nila makontak pa yung uh, kanilang mga kasama sa bahagi ng Northern Aurora. Yan muna ang latest. Balik sa iyo, Igan.
Ian, may mga nakita ba kayong residente na apektado yung mga kanilang tirahan dahil sa storm surge o mga establishmento? Uh, nasa na sila ngayon?
Igan, yung uh, nakita natin dito sa Sabang, ano, yung uh, uh, mga cottages, yung uh, mga lalagyan ng mga uh, pang-surf dito, mga nasira talaga, no? Uh, yung mga residente naman, Igan, ano, ang maganda dito sa Aurora, maaga silang nailikas. Nagkaroon kasi ng uh, preemptive evacuation dito at uh, dahil na rin sa kanilang uh, mga karanasan dito at sa takot nila na magaya sa sinapit ng mga taga Cebu ay nagsilikas sila, Igan, at na, na doon sila ngayon sa mga evacuation center Kaya sa ngayon, Igan, ano, ang uh, binabanggit sa atin ni uh, Major uh, Mitch Paulino ng Aurora P P O ay uh, wala pa silang natatanggap na inisyal na ulat na meron ngang uh, mga napahamak uh, dito sa pagdaan ng uh, bagyong uh, Uwan dito sa kanilang lalawigan, Igan.
Ian, may ginagawa na bang clearing operations? Bagamat marami kang mga nagtumbahang puno o poste rin dulot ng Bagyong Uwan?
Yes, Igan, sa ngayon ay uh, lalo na ngayon nagliwanag ay uh, magpapatuloy na ang mga clearing operation. Ano, isa na rin, Igan, doon sa mga iki-clear nila, no, yung kahapon lamang ay uh, isinara nila yung uh, uh, kalsada ng National Highway na patungo doon sa Northern Aurora dahil, Igan, talagang uh, umaalo ng matindi, no, inaabot yung uh, National Road at pati yung malalaking uh, bato ay natatangay ng malalaking alon. So kabilang yan, Igan, doon sa mga iki-clear. At uh, ang, ang understanding natin, ano, kahapon pa ay nandoon na yung uh, uh, mga otoridad, yung mga heavy equipment ay nakapreposition na. So magtutuloy-tuloy na yan, ano, pero uh, medyo malaking trabaho din, Igan, ano, dahil yung uh, northern portion, yung patungo doon ay may mga zigzag road at may mga nagkakaroon din ng mga landslide doon sa at uh, rock slide doon sa portion na yon. Kaya malaking uh, trabaho yung uh, gagawin nila sa bahaging yan, Igan.
Sa ngayon, anong nakikita mong tulong na kinakailangan, uh, Ian?
Well, Igan, sa ngayon, ano, ang uh, tulong na po pwede talaga dito, no, doon sa mga evacuees, uh, marahil ay dagdag na pangunahing uh, pagkain. Pero yun nga, Igan, ano, ang maganda doon sa uh, mga napuntahan natin, ano, uh, doon sa bayan ng Dipaculao, ang uh, ginawa nilang uh, strategy doon, Igan, is uh, bago pa dumating ang bagyo ay uh, inihatid na nila yung uh, food packs para doon sa iba't ibang mga barangay. Kasi, Igan, ang nangyayari kapag ka nga na-isolate yung mga barangay na yun, yung mga coastal areas at yung uh, malalayong mga barangay ay hindi sila nahatiran ng tulong uh, sa loob ng uh, dalawa hanggang tatlong araw. Pero sa ngayon ay nakapreposition yung mga pagkain na yon and uh, yun, Igan, kapag uh, naubos na yon at uh, to, uh, hindi kaagad nabuksan yung mga daanan patungo doon sa mga lugar na yon ay maaring doon Uh, magkaroon ng uh, karagdagang pangangailangan ng ating mga kababayan doon, Igan.
Ingat, maraming salamat, Ian Cruz.
Patuloy pa ang pagbabantay ng lokal na pamahalaan ng Nueva Ecija sa mga ilog sa lalawigan sa gitna ng pananalasa ng Bagyong Uwan. Balikan natin ang kasama nating si Mariz Umali na nasa bayan ng Laur. Mariz?
Ate Sue, bahagya na nga nga humina yung uh, ulan at hangin kung ikukumpara sa lakas ng pagbayo nito kagabi sa kasagsagan ng pananalasa ng Super Typhoon Uwan. Pero hanggang sa mga sandaling ito ay uh, mababanaag pa rin yung ilan sa mga pinsalang iniwan nito, gaya halimbawa nitong uh, poste ng kuryente dito sa aking lilikuran na humilig na nga dahil nga sa lakas ng hangin, at hanggang sa mga sandaling ito ay hindi pa rin ito nakukumpuni, at ayon sa P D R R M O ay uh, malaking bahagi pa rin ng Nueva Ecija ang wala pa rin kuryente sa ngayon.
Malakas na ulan at hangin ang bumayo sa ilang bayan dito sa Nueva Ecija sa kasagsagan ng pananalasa ng Super Typhoon Uwan kagabi. Kahit hindi rito naglandfall ang bagyo, ang resulta, nagtumbahan ang mga puno, gaya sa San Ricardo Talavera, Homestead Talavera at Manaknak Palayan. Kaya ang maraming kalsada papunta sa norte hindi agad madaanan. Agad namang idineploy ang mga tauhan ng P D R R M C Task Force para magsagawa ng clearing operations sa iba't ibang bayan. Ilang oras bago ang pananalasa ng bagyo, inabutan pa naming nagpupukpok ng kahoy sa bintana si Tatay Arnel pagkatapos kumpunihin ang bubong. Pinatitibay daw niya ang kanilang bahay bilang paghahanda sa pananalasa ng Super Typhoon Uwan. Lalo't isang barangay isla sa Cabanatuan City sa pinakamabilis bahain pag may nananalasang bagyo. Noong nakaraang bagyong Lando, umabot daw ng hanggang sampung talampakan ang taas ng baha. Pero kung pinili ni Tatay Arnel na manatili na lang sa bahay, ang ilan mas minabuting lumikas na sa mas mataas na lugar. Gaya ni Danica na binitbit na ang anak at si Noriel naman na sinama pati ang alagang aso. Nagsagawa naman ng operations briefing ang lokal na pamahalaan at dinaluhan ng iba't ibang ahensya kabilang ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council, Social Welfare, Engineering Office, Public Works, PAGASA, Bureau of Fire, P N P at A F P. Nakaposisyon na rin ang mga heavy equipment sa hazard-prone areas bago pa man manalasa ang bagyo. Nagsagawa din ng preemptive evacuation ng mga lokal na pamahalaan lalo sa mga barangay malapit sa mga ilog at creek gaya sa Rizal, Gabaldon at Zaragoza, Nueva Ecija. Ayon sa P D R R M O, may apat na pangunahing ilog na binabantayan ngayon sa probinsya, ang Pampanga River, Talavera River, Rio Chico River at Peñaranda River. Bilang paghahanda sa inaasahang pagtaas nga ng ilog mula Digmala River ay tinaasan na ang dike nito sa Barangay Kalaanan, Bongabon, Nueva Ecija para maiwasang umapaw sa mga bahay. At uh, sa mga sandaling ito ay nagsisimula ng araw uh, umapaw yung tubig doon sa may Pampanga River. At isu sa mga sandaling ito, ang uh, impormasyon binigay sa atin ng P D R R M O ay umabot na sa mahigit tatlong libo yung uh, mga pamilya na inilikas o mahigit labindalawang libo yan na individual. Sila ngayon ay nananatili sa one hundred ninety-three na evacuation centers sa buong Nueva Ecija at nasa one hundred ninety-three rin yung mga apektadong barangay. Yan muna ang latest na sitwasyon mula pa rin dito sa Laur, Nueva Ecija. Balik sa inyo dyan sa studio, Ate Sue.
Maraming salamat, Mariz Umali. Lumikas ang mahigit isang libong pamilya sa Navotas kasunod ng pagbahang dulot ng Bagyong Uwan. Isang dike na humaharang sa ilog ang bumigay dahil sa pagtaas ng tubig. Live mula sa Navotas, may unang balita si Bea Pinlac. Bea?
Susan, nagmistulang ilog ang ilang bahagi ng C four Road dito sa Navotas dahil sa bahang patuloy na namemerwisyo sa mga residente at mga motorista. Ayon sa mga residenteng nakausap natin, umabot hanggang dibdib ang baha na pinasok na ang kanilang mga bahay. Nawalan din ng kuryente sa buong lungsod bandang alas dose ng hating gabi. Ayon sa Navotas D R R M O, as of twelve forty A M kanina, mahigit san libong pamilya o halos anim na libong individual na ang lumikas sa buong lungsod. Pero may ilan pa ring residente na hindi pa umaalis dahil binabantayan pa raw nila ang mga gamit nila sa bahay. Sabi ng D R R M O, sinabayan ng high tide ang pabugso-bugsong buhos ng ulan. Ayon naman sa Navoteño Emergency Team, bumigay rin kasi ang dike sa Barangay Bagumbayan South.
Parang taon-taon na po namin naranasan to, ma'am. Grabe po. Wala na, sira na yung bahay namin kasi kahoy lang po kang bahay namin eh. Kaya yung haligi ko nababad na po sa tubig. Eh, anak ko lang po ang naggastos nun eh.
Susan, may ilang motorista rito na hindi na naglalakas loob na suungin pa ang baha, lalo na't marami sa mga sasakyan na sumusubok tumawid ay tumirik na. Yan muna ang latest mula rito sa Navotas. Bea Pinlac para sa G M A Integrated News.
Gusto mo bang mauna sa mga balita? Mag-subscribe na sa G M A Integrated News sa YouTube at tumutok sa Unang Balita.